Yan, mga dugo na yan. Kailangan niya matanggal, kaya kailangan ibabad para yung mga dugo matanggal. Yan kasi yung nakakadala ng kati.
Ito, mga halos isang kilo din yun. Sukang Paombong. Sukang tuba. Panghalo sa akin ilaw. Aba, kakalaway ang amoy ah. Tulo laway na ako ah. Ito yung lagayan namin ng kinilaw, kawali. Yan. Para malaki. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan, magandang gabi sa ating lahat mga kabising. So ayan, bali unang gabi namin ngayon sa laot. Mga maliliit yung huli namin kaya ah, pinakas muna nila, hiniwa muna nila. Daingin daw muna at medyo alanganin pa ikarga sa bangka mga kabising. Ayan o. Anong ginagawa niyo dyan, kabising?
Ah, dinadaing namin, dinadaing namin po.
Dinadaing?
Opo, kasi bago pa lang ay.
Bago pa lang no?
Alanganin, alanganin kasi kami sa yelo.
Baka matakaw kasi ito sa ilo kaya ano muna.
Ah, oo. Eh, sabi ni Kap, daingin daw muna lahat ng maliliit na huli. Kaya yun, dinaing namin. No fishing kami.
Sino kausap mo? Ba't dyan ka nagsalita? Dito ka mag... <laughs> Ayan, dami nito mga kabising. Ilang banyera ito. Hala. May tagahiwa dito, may tagalinis. May tagatanggal pala ng bituka. Kanya, para kayong nasa pabrika. Kanya-kanya ng trabaho ah. Ayan o, mga bituka oh. Tapos may mga mata. Tanggal, tanggal lahat. Ah, dito. Nasaan ang finished product dito?
Wala pa.
Ah, hindi pa na-finish ang product.
Hindi pa, kay busy.
Linis pa pala yun doon. Hindi pa pala finish ang product. Oh, grabe oh, baga, yung lamarang na maliit. Hiniwa na, hiniwa. Na, pakas mo na. Baak mo na ng mga isda at eh, alanganin pa yiluhan mga kabising. Si bago pala. Ah? Parang meron doon. Ah, si Kuan meron. Oh. Ay, dito tagahiwa sa katawan.
Dito mga ka-fishing. Dito muna ang first procedure bago tayo dumating sa finished product.
<laughs> Yan yung first procedure pala.
Mm. Mm.
Unang gaga gagawin.
Oh. Ito yung tinatawag namin na cabbage electrical.
Ala, hindi maintindihan ng iba na yun.
Tamang pagtanggal ng laman loob.
Ha?
Ang pagtanggal ng laman loob.
<laughs> Taga ba baakin, ikaw taga baak dyan, tapos iba yung tagatanggal ng kuan, laman loob.
Oh, iba.
Ayos ah. Ba't in English mo pa kanina, hindi maintindihan ng iba yun?
Maintindihan nila yung sapagkat dapat subalit ngunit tayo'y mga Pilipino.
Pwede na!
<laughs> Ayan. May taga-baak, may taga tanggal ang bituka. Pagkabaak pala dito ilagay. Para mababad sa tubig ano.
Mm. Para matanggal yung mga dugo-dugo niya.
Tanggal ang dugo.
Para hindi kumate, kay kawawa din yung mga kapamilya natin kakain ito na may mga hika, may sakit sa puso.
Bawal pala yung ganon, yung makati.
Bawal. Kailangan malinis na maigi para maiwas sa kapahamakan ng ating mga mahal sa buhay.
Ay, ganun pala. Ang haba ng paliwanag mo.
Mm. Kaya kailangan natin ng maraming tamang, ito yung tamang proseso.
<laughs> Ayan pala ang tamang proseso.
Oh, para iwas sa kapahamakan ng ating mahal sa buhay sa pagkain ng daing.
Aba! Pwede ka nang mag ano ah. Pwede ka na mag... Paayos pala to. Ay, diretso hiwa pala.
Diretso hiwa na ito mga kapising para matanggal yung mga dugo-dugo kasi ito yung nagpapakati. Yan, mga dugo na yan. Kailangan niya matanggal, kaya kailangan ibabad para yung mga dugo matanggal. Yan kasi yung nakakadala ng kati.
Oo. Ay, yan pala.
Mm.
<laughs> Bakit ano nangyari dyan? Hinahinay lang pala, hinahinay.
Mga po, ah, uh, bali, sabi nga po ni Kap, ah, uh, unti-untiin daingin kasi masyadong bago pa nga lang sa laot. Ah, uh, niiluan, sayang ay.
Sayang no?
Sayang po ang ano, eh, masisira rin po ay.
Y- yelo.
Siguro mga bago umuwi, ya, pwede na po.
Pwede nang ipunin yung ganyan.
Patimbang. Oo, oh, pwede nang ipunin.
Kasi mabilis lang din sa ma, kuwan ay, mabusyat ang, ang tiyan. Mabilis sumabog ang tiyan nito.
Hmm.
Mga ganito mga kabising oh. Kaya daing lang daw muna. Kakasan daw muna. Parang may nagkikilaw sa kabila ah.
Yun nga po yata eh. Kasi ito, ito, walang kilaw, tres.
Daw, tingnan daw natin doon. Ha?
Ka naman tres, kaway naman tres.
Nasaan na?
Tres! Kaway, kaway mo.
Uy, anong ginagawa dyan, Bart? Ala, lamas. Pipino. Oh. Nagkikilaw kayo, Bart? Oh. Ay, yun pala, tapos na pala. Ito na pala, nahiwa na pala lahat, oh. So, ito na yung mga rekado niya. Merong pipino, luya, sibuyas, kalamansi. Ayun, yung pang isang pipino. Nakahuli pa naman yan kanina ng tuna, mga kabising. Ibang klase talaga yung partner ko ba?
Ayaw.
<laughs> Di talaga makaya. <laughs> Ayun, kilaw, kilaw. Tama-tama may nagpakas doon sa kabila. Tapos kami dito sa kabila ay nagkilaw din sila. Oh. Naghiwa din sila ng magkikilaw. Pinadaing mo na yung mga kuan daw at mga kuan mga maaga pa nga. Maaga pa ipunin. Maliliit pa masyadong isda, baka masira lang. Dito tayo sa uli.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? La. Ha?
Nahilos ang aming what?
Ang relo, nasira?
Yung watch namin na nasira yung
<laughs>
watching. <laughs>
Alin na nasira dyan?
So, mga kapising, nasira yung orasan namin at malaking bagay ito sa amin.
Natanggal? <laughs> Oh, malaking bagay yan ay. Siyempre, yan, yan tayo na kwan sa oras ay. Yan ating inano ng basihan.
Eh, pag kasi pag baka ma magka-ulcer kami.
<laughs>
Iba yun, may Diyos pa dito sila oh.
Nasaan?
Siyempre, pasensya naman at kinilaw na.
Hala. Ayos pala, may tinimpla palang juice dyan ay. Juice.
Ayun na.
<laughs> Oh, hindi na. Kay bira lang na inom ng malamig. Ito naman gawa ng isa mga kabisyo. Nag-ano ito, namusit. Ba, may pusit na siya oh. Yan, may pusit na siya. Ayan na. Yan yung kanyang pangmusit, namumusit siya. Kaya lang ay masilig-silig, maagos mga kabising, yan o. Yan, nagtali kami dito sa payaw.
Kaya may tubig yung dam.
Maagos, ha? Ah, biskwit ba? <laughs>
Yan, si Boy Kape.
Uy,
Si Boy Kape.
Boy Kape, Boy Kape pala.
Oh.
Si Boy Kape pala ito. Bakit Boy Kape?
Palaging nagkape.
Ay! Ano na, finished product na diyan?
Ito, ito, ito.
Ay, yan na pala ang finished product.
Ito, fish product, ano, papising, ano, maputi na.
Dito na yung finished product.
Oo, oh, maputi na tubig.
Malinaw na ano. Doon may tagahiwa, may tagatanggal, babad doon sa yung ano, yung, yung madugo na kwan, banyera. Tapos pagdating diyan, lipat nila dito para malinisan.
Ano pa nagamit ko ng kutsilyo?
Yan o.
Ano ba?
Yan o, nilinisan na nila. Ay, may basahan pa pala no.
Oo, kailangan na eh.
Tanggal talaga sa dugo.
Ayan, oh. Ano daw, kangit ko. Para sulit ang paglinis.
Aba.
Hindi siya kumate.
Oh.
Eh, para yung mga kumain, ganahan.
Ah.
Ayan, okay na.
Sarap ng mga gawa nyo ah. Step by step ang gawa nyo ah.
Touch by touch yan.
<laughs> Ano?
By touch.
<laughs> Step by step, touch by touch daw.
Ah, dito tayo mo.
Yan o, pagkatapos, ito baba dito. Pagkatapos malinisan doon, matanggalan ng mga dugo. Yan, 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 yan kasi yung nakakasira sa daing, yung may mga dugo na yan.
Lagyan nila ng ano, ginamitan nila ng basahan. Yan, pang pangkuhit sa dugo.
Kailangan ko na kayo ng kailaw, Bigo.
Okay, sing. Ako bahala sa mga ilaw ng aking mga trabaho. Sing.
<laughs>
Ako bahala sa kanilang mga ulam.
Ay, ay, sa pala doon, luto na.
Oo, oh, kapising, kumain ka muna kapising. Baka mamaya ay mabusa ka ng kinilaw. Masarap naman ang ulam na sinigang.
Ay, masarap yun, aba.
Oo, kapising.
Ah, right, may sinigang ka na pala doon.
Oo, tapos na yung sinigang. Kanina pa naluto yun. Tapos nagkilaw sila para daw, para kumpati, ano, para sa sabaw.
Aba. Oo, oo, yan ang maganda eh, pares.
Eh, dabis daw yun eh. May sabaw, tapos may kinilaw.
Sabaw tapos kinilaw.
Mm.
Prito wala, prito wala.
Wala po, wala, wala.
<laughs> Oh, silyo.
Walang baak.
Balik, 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 balik. Ano na nangyari dito? Maingay mga kabising, gawa ng generator. Ayan o, nagandar. Ba, tagahalo na, hinalo na. Ay, sili. Sarap na yan. Halo na, hinalo na.
Tama lagi suka.
Ito sa labas, maganda no. Sa labas.
Mga kapising, ito ang finished product natin na daing.
Ay, saan? Ay, yan na pala ang finished product. Ayos ano.
Ano yung finished product ng daing?
Ganda oh. Aba. Marami na pala no.
Marami na.
Ganda na pagkadaing ba? Yan talaga, walang katiyan.
Safe na safe ito mga kapising.
Oo, yan. Pag lalo na pag mainitan pa lalo yan, matuyo, ah, masarap yan.
Oo.
Parang nilabasan nila yung ano. Aba, hinalo na, hinalo na.
Malat-alat ng konti.
Malat-alat ng konti.
Oh,
Sukang Paombong. Sukang tuba. Panghalo sa akin ilaw. Aba, nakakalaway ang amoy ah. Tulo laway na ako ah. Hinalo na, hinalo na.
oh, lagyan mo dyan, Kapitan.
Ni Master Chief.
So guys, ang kinilaw na wala doon, wala dito.
Yan mga kabising, may pipino, kalamansi, sili, saka iba pang mga rekado.
Ito mga kapising yung tinatawag sa English na fresh sushi.
Ha?
Fresh sushi.
Ano, ano, ano? Sushi pala yung kinilaw?
Oo.
Ano nga pala yun?
Ngayon ko lang nalaman yan ah.
Ngayon ko lang alam ah.
<laughs>
Sa Japan, ano tawag?
We.
Ah, sige.
Ha?
Ano sabi mo?
Ha?
<laughs> Sige na.
Ayan.
Pag kumain ka ng kinilaw,
Mapapa-ice cream yan, may ice cream good ka.
ice cream yummy. Ice cream yun.
Ice cream.
<laughs> Kaya na, kaya na, kaya na. Siyempre, una sa lahat, magpasalamat tayo sa pagkain na binigay sa atin ng Panginoon. Kung gaano man karaming grasya ang ibigay sa atin, marami ba yan o kaunti, pasalamat na lang tayo mga kabising. So ayun, kain na, bisa na. Dong, kain na Dong.
Pupunta ng pase.
Si Dong Ruben. Kasama ko to dati sa Julien mga kabising. Ito yun si Ruben. Kasama ko sa Julien ngayon, magkasama na naman kami sa kuan, King Mark five. Yan, nagkain na sila doon mga kabising. Yung iba nag-ano pa. Tuloy-tuloy pa rin yung paglinis nila doon, no? Yung iba na pwesto na, kain. Kinilaw. Ito yung lagayan namin ng kinilaw, kawali. Yan. Para malaki.
A few moments later.
Anong balita na dyan? Ay, tasik pala style.
Tasik, bababad muna sa asin may mga kapising.
Asin ito, ano, asin.
Asin na may dagat. Bukas natin ibibilad.
So, ayan, ano na diyan, yung tapos na, ano na.
Ay, nakain ka na.
Finished product na pala diyan.
Finished product na ito. Ongoing na. Ongoing na ito finished product.
Kailangan na lang ibabad na lang pala yan sa alat. Kaya mga kabising, tinunaw na yung asin.
Papatayin natin yung mga patay na dugo.
Kailangan wala talagang dugo na kuan.
Mm-hmm.
Matira kasi yan kasi yung nagpapa, ano, sira sa isda, daing. Puno pala itong isang banyera, ano.
Ano?
Isang banyera pala itong dadaingin ngayon. Yan, kailangan muna namin magdaing kay bago pa lang sa laot. Saka na lang ito desisyon na ng kapitan pag medyo ano na talaga. Ang desisyon niya ngayon ay daing lang daw muna yung mga ganito. Daing lang daw muna. Ano, nagtunaw na ng asin.
Hindi, kasi yan. Kasi parang sa ibabaw, ano eh.
Yun na, nilagay na.
Pang ibabaw, ito natin. Hmm. Para pati yung ibabaw ma...
Ay, lagyan ulit ng asin yung bandang ibabaw. Hindi na, yan na, babad na lang.
Ayan. Tubig na nilagyan ko ano.
Yung mga luma taga ilalim kay
Para mababad talaga siya, no?
ay sa asin mo.
Hindi, langis. Kailangan ibabad ng maigi.
Ilang araw ang pagbabad na yan?
Magdamag lang.
Ay, isang gabi lang, magdamag.
Oo. Parang tumabi ka lang sa asawa.
Hello? Magdamag lang pala.
Oo, tapos iiwan na kagad sa arawan.
Ah! <laughs> Lagi ka na lang hugot ah.
Ha?
Ang dami mong alam na hugot ah.
Ganun talaga, amigo. Basta masaktan ka,
Parang pinagdaanan mo na yata yung mga hugot mo na yan ay.
masasaktan, mapapahugot ka na lang ng hindi oras.
<laughs> Basta nasaktan na pala.
Oo.
Hmm. Hindi na. Hindi na talagang hindi yan, huwag na.
Gaano kadaming asin na yan? Kalating banyerang tubig. Ilang plato?
Ano ba na mo po? May ilang kilo?
Mga, baka mga apat na kilo.
Apat na kilo? Aba, ayos na rin. Alat na yun. Bagay ang tubig ay kalahating ano lang oh.
Ano mari?
Sige, sige, sige.
Kalahating banyera lang yung tubig.
Ito, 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 baba.
Ito, ano,
Ito, ito.
Basta na,
Mga dorado, maliliit na dorado. Dami pa doon mga kabisyo. Puno itong banyera na to.
tuloy, tuloy, tuloy. Dagdagan natin na, ano dito, ha? Siya ko na.
Dalawang bao.
Tama pala, isang kwan.
Ha? Isang kilo ba? Dalawang bao.
Isang banira.
Ang banyera ng ating daing. Dried fish.
Ayun na tuyo, mga ilang, isang banyera na rin yung tuyo na kwan, daing.
Ating banyera pa lang.
Kalahati pa lang yun.
Kalahati pa lang yun.
Natuyo na kaagad sila kanina eh.
Kailangan ko kasi ang daingin dahil masira lang.
Sira lang no.
Sira lang, masyado pa maliliit.
Sige lang. Ayun na, naka ano na, babad na. Takpan ito.
Oh.
Baka mulan.
Oh,
Dahil dahil hugasan mo.
Oh, lagyan ng asin yung ibabaw ano.
Baka madulas tayo dito.
Ah,
Ay, ano? Diyan na sa ibabaw na lang.
ibabaw lang yan.
Hmm, ibabaw na.
Lo. Ano, lumrang.
Sige, sige, sige na.
Ba. Mga halos isang kilo din yun.
Yan, sige. Yan na, ay marami naman yung tubig eh. Sisihin lang yan.
Ayan, marami ng asin mga kabising. Ano, ano yun? Dorado, dorado, dorado daw. Lamarang, lamarang. Ano, nagisan nila, ay nagisan. Ay na, ay ano. Ay mga kabising, mga dorado. Nagagis-agis sila, nagagis. Ay, dami pala. Ay, nagisan nila, nagisan nila yung dorado. Ayun o.
Wala na.
Ayun yung pain nila, opposite.
Kaya kumain.
<laughs> Marami palang dorado, marami. Oh, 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 oh.
Ano, kinain na.
Up. Oh, up. Okay.
Oh, dami na ako.
Oh, hagisi, hagisi.
Ayaw.
Ayaw, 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 ayaw.
Tunggab na.
Ay, tibuok mo na yung kuan, pirit. Kalaki ng pain. Ayaw kumain yung mga dorado. Ayaw kumain dong.
Hindi kain.
Ha?
Hindi kain. Busog bro.
Pero ano yung kinain mo?
Disney.
Dapat ano?
<laughs> Nagmama pala to si Dong Ruben. Lo, ayun o mga kabising, hinagisa nila.
Batuon.
Ayaw kumain, ayaw. Bulabog ng isda sa ginagisay ba? <laughs> Imbis kayo mo dool sa ladre, dili sila ka dool kay sige, <laughs> sige mo kitsa.
Pilitin yan, kumain kanina pa.
Ayaw, ayaw, ayaw. Pulon, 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 pulon.
Tulong tayo mga amigo.
Ayaw, ayaw. So, ayan mga kabising. Ito yung gawa namin dito ngayon sa laot.